Sa maliit na bayan ng Maasin sa Leyte, kilala ang lugar na ito sa mga kwentong misteryo at kababalaghan. Subalit, iisa sa mga pinakamabangis na alamat ng aswang ang nangyari sa isang liblib na barangay sa kanilang lugar. Ang barangay na ito ay nasa isang lugar na masasabi mong kakaunti ang populasyon. Ngunit sa likod ng tahimik na pamumuhay ng mga tao dito, nagtatago ang isang lihim na hindi kayang panghawakan ng kahit sinong tao sa bayan. Isang gabi, habang ang buwan ay naglalakbay sa kalangitan, may isang pamilyang nagngangalang De Guzman ang naging biktima ng isang mabangis na aswang. Ang pamilyang ito ay binubuo ng limang miyembro, si Mang Juan, ang matatandang ama, si Aling Maria, ang masipag na ina, at ang tatlong anak na sina Pedro, Juanito, at Maria. Bawat isa sa kanila ay may kanya-kanyang pangarap sa buhay. Si Pedro ay isang magsasaka na nagtatanim ng palay sa kanilang maliit na sakahan, samantalang si Juanito ay isang nag-aaral na kabataan na nangangarap maging inhinyero balang araw. Si Maria naman, ang pinakabunso sa kanilang pamilya, ay isang masigla at matalinong bata. Isang gabi, habang ang buong pamilya de Guzman ay natutulog ng mahimbing, may narinig silang kakaibang ingay mula sa labas ng kanilang bahay. Agad na nagising si Mang Juan at Aling Maria, at napansin nila ang kakaibang tila humihilik na tunog mula sa kagubatan. Walang katiyakan kung ano ang sanhi ng ingay na iyon, ngunit nagdesisyon si Mang Juan na tignan ito upang masiguro ang kaligtasan ng kanilang pamilya. Bitbit ang isang maliit na ilaw at itak, lumabas si Mang Juan ng bahay at tinungo ang lugar kung saan naririnig ang kakaibang ingay.
Pagdating ni Mang Juan sa gubat, napansin niyang tila may kakaibang lihim na bumabalot sa lugar. Ang hangin ay may kakaibang amoy, at ang mga dahon ng puno ay tila nag-uusap sa hangin. Sa kabila ng pangamba, nagpatuloy si Mang Juan sa kanyang paglalakbay hanggang sa makakita siya ng isang kakaibang nilalang na bumabalot sa dilim. Ang nilalang na ito ay tila isang aswang na may malaking pakpak at matangkad na katawan. Ngunit ang pinakakakaibang bahagi nito ay ang mabangong halimuyak na bumabalot sa paligid nito. Hindi ito pangkaraniwang aswang. Ito ay isang uri ng aswang na may kakayahang mangakit ng tao gamit ang kanyang mabangong amoy. Nang makita ni Mang Juan ang aswang, agad siyang natakot ngunit nagtagumpay na itago ang sarili. Hindi niya akalain na ang kanyang nakita ay magiging ugat ng isang serye ng kaganapan na magbibigay ng takot at pangamba sa kanilang bayan. Simula ng gabing iyon, naranasan ng pamilya de Guzman ang hindi inaasahang pangyayari. Isang-isa nilang ni-experience ang masamang panaginip at naririnig nila ang nakakabinging sigaw mula sa kagubatan. Dahil dito, naging mapansin na ng mga taga-barangay ang kakaibang pagbabago sa kilos at anyo ng pamilya. Si Pedro, na dati masigla at masipag sa kanyang trabaho sa sakahan, ay biglang naging malamlam at hindi na makatrabaho ng maayos. Si Juanito naman, na dati palaging masigla at masayahin, ay nagiging masungit at tila nawawalan na ng pag-asa. Si Maria, ang bunso, ay nagiging matatakutin at laging nagigising ng madaling araw na parang may kakaibang pumapagpag ng kanyang mukha. Naging usap-usapan sa buong barangay ang mga kakaibang pangyayari sa pamilya de Guzman. Marami ang nagsasabi na ito ay dulot ng aswang na nakita ni Mang Juan sa gubat. Sa takot at pangamba, nagdesisyon ang mga tao sa barangay na magtungo sa isang manggagamot na kilala sa buong probinsya. Ang manggagamot na ito ay si Mang Andres, isang kilalang albularyo na may kakayahan umano na labanan ang mga masasamang espiritu at aswang. Dumating si Mang Andres sa barangay ng Maasin at agad siyang kinausap ng mga tao tungkol sa mga kakaibang pangyayari sa pamilya de Guzman.
Matapos pakinggan ang kwento ng mga tao, nagpasya si Mang Andres na bisitahin ang pamilya de Guzman upang alamin ang tunay na dahilan ng kanilang paghihirap. Pagdating niya sa kanilang tahanan, agad niyang napansin ang mabigat na atmosfera at takot na nararamdaman ng bawat isa sa kanila. Nagsagawa si Mang Andres ng isang masusing ritual upang alamin ang uri ng masamang espiritu o aswang na sumapi sa kanilang pamilya. Sa pamamagitan ng kanyang mga dasal at pang-aaliw, natuklasan niya na ito nga ay isang uri ng aswang na kilala sa tawag na mabangis na manggagamot. Ang mabangis na manggagamot ay isang espesyal na klase ng aswang na may kapangyarihan na kontrolin ang damdamin ng mga tao gamit ang kanyang mabangong amoy. Isa itong malaengkantadang nilalang na nangangailangan ng sariwang dugo upang mapanatili ang kanyang kapangyarihan. Dahil sa takot at pangamba, naisip ni Mang Andres na kailangan niyang gamitin ang kanyang mga espesyal na kasanayan upang puksain ang mabangis na manggagamot at iligtas ang pamilya de Guzman. Naghanda siya ng mga kahoy na may espesyal na kahulugan at nagdala ng mga banal na gamit upang gamitin sa ritual. Sa gabi ng ritual, inanyayahan ni Mang Andres ang buong pamilya de Guzman na makiisa sa mga dasal at ritual na gagawin niya. Habang nagaganap ang ritual, nararamdaman ng pamilya ang kakaibang lakas na nagmumula kay Mang Andres. Unti-unti, nawawala ang takot at pangamba sa kanilang mga puso. Sa kasamaang palad, habang nagtatagal ang ritual, dumating ang mabangis na manggagamot upang pigilan ang mga taglay na kapangyarihan ni Mang Andres. Isang matinding laban ang naganap sa pagitan ng dalawang makapangyarihang nilalang, ngunit sa huli, nagtagumpay si Mang Andres sa pagtataboy sa mabangis na manggagamot. Matapos ang tagumpay na ito, naramdaman ng buong barangay ang pagbabalik ng kapayapaan sa kanilang lugar. Ang pamilya de Guzman ay unti-unti ring bumalik sa normal, at nawala na ang anumang palatandaan ng takot at pangamba na kanilang naramdaman.
Nagpasalamat ang buong barangay kay Mang Andres sa kanyang tulong at tapang na ipinakita sa laban sa mabangis na manggagamot. Naging aral sa kanilang lahat ang kahalagahan ng pagkakaisa at pananalig sa mga oras ng pangangailangan. Sa pangyayaring ito, nagbago ang pananaw ng mga tao sa bayan ng Maasin ukol sa mga kwentong aswang. Bagamat naniniwala sila sa mga misteryo at kababalaghan, natutunan din nila na ang tapang, pananalig, at pagkakaisa ay maaring maging susi sa paglaban sa mga masasamang espiritu na nagtatago sa dilim ng gabi. Alright, at dito nagtapos ang ating kwento. Marami salamat sa sumabaybay sa amin.